Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Tayo po ngayon ay nasa ika-14 na linggo sa karaniwang panahon, no? At ating pong bibigyan ng pagninilay ang ating ebanghelyo po natin ngayon. No? Problema ng mundo ngayon ay yung kulang na tayo sa tunay na kahulugan ng pagpapahayag ng salita ng Diyos. Bakit? Dahil masyado na nating itinataas yung ating sarili. Kaya ang pahiwatig, ang paalala sa atin ng ating Panginoon, matuto tayong makinig. Ano mang estado ng buhay ng mga taong nagsasabi sa atin ng magagandang halimbawa, aral, dahil ang mga taong ito ay pinadala ng Diyos para sa atin. Pinadala ng Diyos na maging propeta natin na magpapapaalala sa atin na ano yung ating mga pagkakamali, ano yung ating mga pagkukulang. Kaya huwag nating maliitin yung mga tao na akala natin ay walang magagawa sa buhay ng bawat isa. Yun pala yung mga taong ito na binabaliwala natin. Ito yung mga tao na talagang makakatulong sa pagbabago ng ating buhay. At hindi natin alam na sa mga taong ito, ito na pala yung Diyos na nagsasalita sa bawat isa sa atin. Ginagamit ng Diyos, daluyan ng karunungan, biyaya ng Diyos para maunawaan natin na tayo pala ay nagiging nagmamataas na sa ating karunungan at binabaliwala na natin yung mga tao na iniisip natin na walang maitutulong na maganda sa buhay ng bawat isa. At ito yung ating pagninilay sa ating ebanghelyo. Hindi kinilala si Jesus sa kanyang sariling bayan, sapagkat siya isang anak ng isang karpintero. Biruin nyo, no? I-denounce si Jesus sa kabila ng karunungang meron siya. At gayon din ang nangyayari sa atin ngayon, higit sa lahat sa mga lingkod ng Diyos. No? Minsan, sabi nga, kapag ikaw ay isang naglilingkod sa ating simbahan, minsan meron pa rin pupuna at pupuna sa'yo. Pupunahin pa rin yung nakaraan mo. Kahit ito ay nilimot mo na, kahit ito'y nagbagong buhay ka na, pero babalik at babalik pa rin ang punto na meron pa rin masasabi ang tao sa iyo.
Bakit? Kasi yun ang titignan nila. Titignan nila ang iyong karumihan. Titignan nila ang iyong kasalanan at hindi ang iyong kabutihan. Hindi iyong mga sinasabi mo na mula sa karunungan ng Diyos. Dahil darating yung punto na may mga taong tutuligsa sa'yo dahil yung estado ng pamumuhay mo ay hindi katulad ng estado ng pamumuhay nila. Lagi ko nga sinasabi sa ating Panginoon, Lord, kung ang karunungan po na meron ako ngayon, kung ang kaalaman po na meron ako ngayon, Lord, kunin mong lahat ito. Kung alam mo na hindi na pala ito yung gusto mo. Lord, kunin mo lahat ng itinuro mo sa akin sa tuwing ako'y naliligaw na ng landas. Dahil sa oras na mangyari yun, Panginoon, madali kong maiisip na nagmamataas na pala. Lagi kong sinasabi sa ating Panginoon na sa bawat araw ng ating buhay, Lord, hindi yung talino ko, hindi yung karunungan ko, yung aking mapakinggan. Dahil baliwala ang lahat ng bagay na ito. Lord, Ikaw ang siyang magsalita at mangusap sa aking araw-araw. At ang iyong salita at ang iyong pangangaral sa akin, yun din yung sasabihin ko sa aking kapwa. Malagiin po natin na huwag matakot magpahayag, maging propeta, anumang estado ng ating buhay. No? Huwag nating gawing hadlang yung pagiging magsasaka mo, pagiging tricycle driver mo, pagiging balot vendor mo, pagiging basurero mo, pagiging labandera mo, pagiging construction worker mo, o isip man nila ng mundo ay isang mababang uri ka ng estado ng buhay, trabaho dito sa mundo. Huwag mong gawing hadlang yon. Huwag natin gawing hadlang yon. Tayo ay ginagamit ng Diyos. Lahat tayo, mayaman o mahirap man, dumadaloy sa bawat isa ang pag-ibig ng Diyos. Tandaan po natin lahat, bababa ang biyaya ng Diyos sa bawat isa kung tayo ay marunong tumanggap ng mga taong itinuturing natin na pinakamahina. Amen.